Good morning guys! Welcome back sa ating YouTube channel. So for today's video, ang pag-uusapan natin or ang ituturo ko sa inyo ay kung paano i-adjust ang oras dito sa ating Toyota Avanza J manual transmission. Kasi may nag-comment dun sa ating video na kung paano daw i-adjust yung oras ng ating Toyota Avanza. So shoutout kay Sir John Reb Villamor or Bernard Villamor sa magandang question na ito na sasagutin natin at gagawan natin ng video ngayon. Alright? So kung bago ka pa lang sa channel ko at interesado ka sa mga ganitong content, pakihit na yung subscribe button at yung bell para updated ka pa sa mga bagong videos na i-upload natin dito. So tara, simulan na natin. Alright guys, so eto na. Tuturo ko sa inyo kung paano i-adjust yung oras. So ayan, nakikita nyo, 10:04 ang oras natin. Tapos may makikita kayo dyan, tatlo, yan, tatlong pindutan na yan. Tapos ito, yun may nakalagay na Odo, Trip, and Display. Dito is yung M, yan yung minutes. Tapos ito naman yung hours. So ngayon, ito yung pinakadulo, ito yung mode. Ito yung pipindutin natin, no? Tapos ilalagay natin siya dun sa may letter A. Pindutin natin hanggang sa mapunta siya dun sa may letter A. Ayan. Ayan, nakikita nyo yung letter A. Ayan guys, oh. Ayan. So ayun na siya. Ayun, oh. Pag lumabas na yan guys, pag lumabas na yan, pipindutin nyo na to, yung letter H. So ayan, kapag lumabas na yung letter A, ito naman yung pipindutin natin, yung sa may letter H. Ayan. Ito. Pinaka left. Ayan. Ayan, makikita nyo, umaandar na yung oras, di ba? Ayan. Ma-adjust nyo lang yan kapag nasa letter A yung mode. Ayan. Babalik natin siya sa 10. Ayan, oh. Oh, ayan. Ganyan lang guys. Tapos, yung minute, ito naman yung pipindutin mo kapag gusto mong i-adjust. Ayan, oh. Oh, ganun lang guys. Ganun lang kadali yung pag-adjust ng oras natin dito sa ating Toyota Avanza. Di ko alam kung same lang sila ng E at saka ng G variant. So ayan, babalik natin. Tapos, pag nabalik na natin, pag naset mo na yung tamang oras, pipindutin mo ulit itong mode. Yan, balik mo na dun sa, ayan, dyan ko nilalagay sa, eto, dito ko nilalagay sa range. Ayan, para nakikita ko kung gaano pa yung karami yung gasolina ko, kung gaano pa kalayo yung mararating niya. So ayun lang guys. Ayun po, napakadali lang po i-adjust yung oras dito sa ating Toyota Avanza. Kung bago ka pa lang ulit sa channel ko, hit mo na yung subscribe button at yung bell para updated ka sa mga bagong videos na i-upload natin dito. At kung meron kang katanungan tungkol sa iyong sasakyan, tulad ng sasakyan ko, ay mag-comment ka lang sa ibaba at gagawan natin ng tutorial video kapag meron tayong pagkakataon. So yun lang po at maraming salamat.